Kuwari plato.
Kararating lang namin galing sa bili ko ng gamot at ang daming pinadala ng ano, ang daming pinadala ng Kunching native chicken. Unsa man na, day?
Balbacoa.
Balbacoa. Ang dami nilang pinadala kaya Conching Native Chicken, thank you so much for the experience. Ngayon, alam niyo anong kakainin ko talaga is ang durian. Ayan oh. <laughs> Ito talaga yung kinrate ko kagabi dahil. Ayan oh. Long sarap. Ayan, oh, sarap. Durian. Wala, ang sarap. Pero, and I am very happy kasi ang tiyan ko okay lang. Wala akong dinadamdam kaya kainin ko to lahat. Naa ba ni usa ka kuan day, no?
Huh?
Mao na ni tanan?
Mao na tanan.
Mao ni tanan? Ito pala ito. <laughs> Kala ko man to. So,
Kinahurot na to tong isang maliit na.
So ayan, ito naman yung mangosteen.
Tapos bumili tayo.
Tapos bumili pa si Inday Ngabil ng mangosteen doon kasi may ano doon.
Naawa.
May nagbenta ng mangosteen. Makikita mo kung turuan ko kayo, no, sa mangosteen ay para malaman ninyo kung ilang ganito ba or ilang buto o hindi buto yung lusok kasi may mangosteen na sa ilalim dalawa or isang buto lang, pero kung magkano, kung ilan yung lusok na nasa ilalim, ito po yon.
Alisin
Ito po yung ano niya, ito po yung Sign niya ila.
Sign.
So i-count natin na 1 1 1 2 3 4 5 6 7. So count natin 7 ka dito, para siyang crown ba? 1 2 3 4 5 6 7. So 7 siya na parang crown. Kita niyo, 7. Yan, 7 yan lahat. 7. 1 2 3 4 5 6 7. Yun din yung nasa loob. Okay, so are you ready? Okay? Para malaman natin. At itong first na nabili namin ni Inday Ngabel na mangosteen doon galing sa Korean Mart. Ito yung gusto ko kasi hindi siya matamis. Ayaw ko ng mangosteen na matamis. Ito yung ala. So i-count natin kung 7 ba yung kanyang ano, yung kanyang dito ba, yung kanyang white weight. I-count natin ha kung 7 ba. 1 1 2 3 4 5 6 7. Ah, di ba? Perfect. 7 yung kanyang lusok. Di ba? 7 din. Kagaya ng nandito sa ilalim, 7 din yan.
Kumain ka na. Kung ano ka na dito eh.
So that is the, yun yung pag ano nun. Yun yung pagkwenta para malaman natin kung ilang lusok. So yun lang. Pinaalam ko lang. Gutom na kay kaday Ashton sa ha. Kay ang katubang Korean nga kuan.
At sa 7 na yon, isang buto lang. Lahat walang buto. Wait, kinagutom na si Inday Ashley. Karating lang niya sa ano, sa simbahan. Simbahan tuloy.
School. Okay ra.
Ang si Inday Ngabil naglanlan og balbakuwa. <laughs> Padung pa ko uli. Nag-chat ang aking assistant. Doon pa daw siya uli. Si Stephen. Okay? So, yun lang po. At ito yung susunod namin kakainin. Wala man ulan dire. Wala na daw ulan sa bukid. Mamaya na to, kain muna kami ng kanin.
Ayaw pa. Ang inyong rabbit dari ibutang.
Asa daw?
Kani, rabbit ni.
Yes. Okay, see you later.
See you later, alligator.
Bye. At hindi pa ako tapos.
Gina Christensen.
Look at me, Dai. I'm not done. Ah!
Ay! Ay, naku. <laughs> Ayan siguro. Nabusog na ako sa amoy pa lang.
The main event.
Ang main event yan.
The main event. The main event is the durian!
<laughs>
<laughs> Sarap ng durian.
Mama Licia Pipanya, maayong hapon. Pablito Langsangan, wow.
Thank you, Lord.
Jenny Grisilo, ate, gandang hapon po. Hello, Inday Ngabil. My two, two idol. <laughs> Thank you.
Perfect talaga, Day, ang durian na malamig.
Oh. Iba na.
Para siyang ice cream. Very creamy.
Mura na siya ng ice cream nga pala. Oo. Julius Iscanela, hello po. Lydia Sidun, maulong, maayong gabi. Maulong, maulong. Marian Altubar, Diniga. Wow, ang sarap. Oh, mamigay ka naman daw. <laughs>
Ito ah.
Ang sarap na ngayon kasi malamig na. Ang creamy niya. Del Calanacio, mga idol na ako ni mga <clears throat> vlogger sa Super.
Ngayon lang to.
Asa na ba yun?
Wala na to. Pagdating,
Payakap. Yes, Jenny Grace. Yakapin kita. <laughs> Nagsisimula pa lang po. Okay po. Balikan kita, Jenny Grace. Mamaya na ha.
Busy pa si Inday Ngabil.
Elisa Epipanya, yummy yan, ate.
Yes.
<laughs> Super yummy. Ims, Licia Monez. Hi, Cha.
Hello.
Si Im, Lucia Monez. Marvel Maclan. Hello, Ate Cha ug Inday Ngabil from Davao City.
Davao.
Ayan, Davao City.
Durian. Meron bang ibang durian aside sa Davao?
State of the Durian, o di ba? Davao is State of Durian. <laughs> Ano ang ano ng ano Davao? Mayroon silang national fruit sa Davao. Ah. Durian, I think.
Durian da.
Durian, no?
Pomelo.
Pomelo. Generosa Pascual.
Sarap.
Hello po. Pa-shout out po. Ayan po si Generosa Pascual. Hi po. Pa-shout out. Johnny Grease. Ay, wow. Thank you po, Inday Ngabil. Napansin niyo po ako. <laughs> Thank you. Ma'am, basta mabasa po namin, ma'am. Wala kaming napipindi namin. Hindi kami namimili. Basta kaya naming abutin ng malaking mata namin.
Yes.
<laughs> Oo.
Hindi kami namimili.
Rowena Robiso, Dipsy, hello. Albina Morella, hello Inday Ngabil, tanong.
Hello, hello.
Tanong lang po.
Go.
Malayo. <laughs> Malayo. Sana po kayo nagtanong na po. Ano sana yun si ano? Hala.
Kulang pa.
Wala na lang. Wala.
Kulang pa manday. Ay,
Puni palagi. Good afternoon, idol mga po na lumaya.
kulang pa na. Kulang pa manday.
Pun ilagi. Naidag. Malayo ba dyan sa inyo yung Tangki Talisay? Yes po, ma'am.
Malapit lang.
Dito, kung sa ano lang sa CCLEX, abutin ng mga 15-20 minutes po kasi may CCLEX na. Para sa akin, kung dito mag-umpisa sa bahay ko, ay malapit lang po. Pandati, kasi iikot pa, abutin ka ng maybe isang oras kalahati siguro kasi sa traffic po. Pan kung ano talaga, kasi ngayon, kasi pabor sa akin yung CCLEX, kaya mga palagay natin 20 minutes, nandoon na po kayo sa tangki. Tangki Talisay.
Itong ilang Ma'am Heidi Day.
Yes.
Ang mga Talisay.
Talisay yun. So, 15, depende po sa traffic. Hindi nakalayo po, hindi na katulad dating iikot pa po kayo ng Cebu City. Punta pa kayo ng ano. Oh, di ba? Elisa Epipanya, ang sarap na ng marang.
No, hindi na marang.
Durian po ito.
Durian to, ma'am.
Bilin Liz Yunis, Ural, Hinday Ngabil, and Ate Charing.
Hello.
Generosa Pascual. Pasabi po, Ate Cha, kumusta na po?
Hi!
Ayan po.
Thank God I'm doing okay. Thank you din sa inyo. Sa lahat ng mga prayers ninyo.
Linda Ramos, magandang hapon. Ano po yan kinakain mo, Ate Cha?
Durian!
<laughs>
Durian!
Dida admit, day, naku, pahuway na mo, duha. <laughs> Naa po may adlaw, kaan usa mi.
Kain muna. Thank you, Lord, sa lahat ng mga blessings. Once again, thank you, Conching Native Chicken.
Ang dami, oh. Ayan.
Sobrang generous ng Conching. Kaya, pag nagpunta kami sa Conching, hindi kami magugutom.
Ayan, ayan. Talaga. Ha? You can have some.
Ay, gibutangan man ko ni Anday, asa man ko anani?
Ayan, nanahog.
Nahog.
Ayan siya. Ayan, o, di ba? Kain na kayo dyan. Ano bang kakainin ko?
Durian.
Durian. <laughs> Magmukbang. Hapon pa kami yung nagmukbang. Ilay Avila Inario. Kain ng kain.
Hindi talaga ako maano sa durian, day. Hindi ako Hindi ako matatagbaw, hindi ako magsawa, pero kailangan talaga eh, kahit Kahit healthy yung durian, kailangan nating i-control.
Ako din. Albina Marila.
It should be in moderation. Hindi talaga ako magsawa ng durian, promise.
Generosa Pascual, ingat po kayo parati.
Bye.
Thank you po, ma'am. Ay!